Dala, dala ang gusto. Susid naman bunga.
Lo, ito na po.
Pagdating sa dulo. Saan ka galing, Gina?
Lo, Karen po.
Kasi, ang tagal na natin hindi nakikita, Gina. O, sige. Kain na, Gina.
Karen po.
Ito, para sa paborito kong apo, si Karen.
Malamang ay marami pa rin sa atin ang natatandaan ng patalastas na ito. Marami sa atin noon ang naantig sa kwento ng maglolo na ito na talaga namang kumurot sa puso ng maraming mga Pinoy noon. Sa patalastas din na ito, noon nabuksan ang pintuan ng showbiz para kay Karen delos Reyes. Sa kabila ng kanyang naging katauhan sa patalastas na tila tahimik at mahinhin, ibang klaseng Karen ang pumasok sa showbiz noong mas nakilala na siya ng maraming mga Pinoy. Isang palaban, prangka at walang inuurong ang Karen delos Reyes ang umagaw sa eksena sa harap ng kamera ng Philippine Entertainment. Kaya din naman maraming mga isyu at kontrobersiya ang nagsilabasan tungkol sa kanya. Masama ang ugali, mataray at masungit. Ganyan kung ilarawan ng ibang mga tao si Karen delos Reyes na sa totoong buhay. Isa pala itong mapagmahal na anak at katrabaho na nagiging prangka lamang at nagpapakatotoo sa sarili. Pero sino nga ba talaga si Karen delos Reyes bilang isang anak at asawa? Si Glomirose de los Reyes o mas kilala sa kanyang screen name na Karen delos Reyes ay isinilang noong 29 ng Setyembre taong 1984. Una siyang sumikat dahil sa kanyang patalastas na sa McDonald noong taong 2001. Mula noon ay nagsunod-sunod na ang kanyang mga naging proyekto, partikular na sa GMA Network. Taong 2002 hanggang 2004, nakasama din siya bilang isa sa mga cast ng CLICK ng GMA 7. Gumanap siya doon bilang si Weng. Noong mga taong 2004 hanggang 2005, naging isa din siya sa mga cast ng Mulawin ng Kapuso Network kung saan gumanap siya bilang si Savannah. Kadalasan ay kontrabida ang ginagampanan nitong karakter bilang iyon ang naging pinaka nagmarka sa kanyang role. Taong 2005 ay napanood din siya sa Darna, Codename Acero naman noong taong 2008, sa remake ng Stairway to Heaven noong taong 2009 at sa marami pang mga shows ng GMA 7 at ilang mga pelikula. Subalit ang maituturing na pinaka nagmarka niyang nilabas ang programa sa telebisyon bukod sa patalastas nito ay nang mapabilang siya sa mga cast ng Survivor Philippines noong taong 2010.
Dito ay mas naipakita ni Karen ang kanyang tunay na pagkatao at ang kanyang totoong ugali. Sa naturang reality show ay maraming nakapuna sa ugali ni Karen at tribida umano at mataray, kaya naman binansagan din siyang Taray Queen ng ilan niyang mga kasama sa palabas. Noong mga panahon na iyon, tila naging bagay na bagay kay Karen delos Reyes ang titulo na ibinigay sa kanya sa Survivor Philippines Celebrity Showdown bilang Taray Queen. Balita kasing si Karen ang pinaka-outspoken among the celebrity castaways ng naturang reality show ng GMA 7. Pero para kay Karen, hindi naman pagtataray ang ginawa niya sa isla kundi masyado lang daw siyang naging prangka. Gusto niyang manggaling sa kanya mismo ang gusto niyang iparating sa sinumang celebrity castaway na kasama nila. Aminado si Karen na may mga hindi siya nakasundong castaway sa isla at talagang lumabas ang pagiging matapang niya sa lahat ng mga pagsubok nila. Paliwanag pa ni Karen noon na sa iba kasi kapag outspoken ka or prangka, ang akala nila mataray ka na. Lumakas lang ang boses mo, nagtataray ka na. Hindi naman ganun. Hindi naman umano siya magsasalita kung wala namang kwenta ang kanyang mga sasabihin. Sino din naman ang makakalimot sa naging sagutan nila ng komedyanteng si Boobay na kung saan nagkapikunan ng dalawa sa parehong reality show. Noong isang araw lamang, sinabi ni Boobay sa show ni Boy Abunda na totoong nagkapikunan sila noon ni Karen sa Survivor Philippines. Binalikan ni Boobay ang pangyayari sa Extra Challenge noong taong 2012 na isa siya sa co-host ng programa. Sinadya raw niyang madiin ang pagtawag sa apelyido ni Karen na ginawa niyang De Los Santos sa halip na De Los Reyes. Paliwanag ni Boobay, gusto niya lamang biruin si Karen noon na nakilala sa sikat na fast food commercial kung saan tinatawag si Karen ng kanyang lolo bilang si Gina sa halip na tunay niyang pangalan na Karen. Ngunit hindi umayon ang mga pangyayari sa inaasahan ni Boobay at tila napikon si Karen at isinigaw ang apelyido nito na De Los Reyes. Hanggang sa pakalmahin sila noon ni Marian Rivera na host din ng programa. Pero sa kasalukuyan, okay na umano ang dalawa sa isa't isa at wala nang away na namamagitan sa kanilang dalawa. Abala pa din ngayon si Karen delos Reyes sa kanyang ilang mga proyekto sa GMA 7 habang mas binibigyang prioridad din niya ang pag-aalaga niya sa kanyang anak. Ngayon ay mabalik tayo sa patalastas na unang nagpasikat kay Karen delos Reyes. Noong taong 2001, ang Hemisphere Leo Burnett ay nag-produce ng isang TV commercial para sa kanilang kliyente noon na McDonald kung saan bumida nga dito ang nooy hindi pa kilala na si Karen delos Reyes. Ang 45 seconds lamang na patalastas na ito ay humaplos sa milyong mga Pinoy na sa katunayan ay napakasimple lamang ng mga eksena at wala namang mga special effects.
Ang eksena ay pag-uusap lamang ng isang lolo at ng kanyang paboritong apo na si Karen dahil sa tila pagkamakakalimutin ni Lolo. Paulit-ulit nitong binabanggit ang isa pa niyang apo na si Gina. Sa una'y medyo hindi nito nagugustuhan ni Karen dahil siya ang kaharap ng kanyang lolo, subalit ang palagi nitong binabanggit na pangalan ay ang isa pa nitong apo na si Gina. Nasa senyales na ng pagseselos si Karen hanggang sa huli. Nakita niyang hinati ng kanyang lolo ang burger nito at binitawan ang mga salitang ito.
Ito, para sa paborito kong apo, si Karen.
Ang iconic na patalastas na ito ay isa sa mga pinaka nakatanggap ng parangal noong taon na iyon. Taong 2002, nagtamo ito ng Pilak Award mula sa 4A's Philippines bilang isa sa mga top 25 classic ads from the past 50 years. Sa first Kidlat Ads of the Decade na ipinresent ng Creative Guild of the Philippines noong taong 2010, ang patalastas na ito ang siyang napiling Ads of the Year mula taong 1999 hanggang taong 2010. Ang patalastas din na ito ang pinakaunang patalastas mula sa Pilipinas na nanalo ng Gold Lotus sa AdFest. Ang natatanging award na ito ay binibigay sa isang gawa na kumakatawan sa isang kultura, relihiyon, paniniwala, tradisyon, lengguwahe at insights. Alam niyo ba na ang patalastas na ito ay dapat pala'y gagawa na ng part 2 at ang gaganap na Gina sa naturang bagong patalastas ay ang mahusay na mang-aawit na si Morissette Amon na mahahalatang may pagkakahawig kay Karen delos Reyes. Subalit ang dapat sana'y part 2 ng patalastas na kung saan magkakatagpo na sa eksena sina Karen at Gina kasama ang kanilang lolo ay hindi natuloy. Ito'y dahil sa ang gumanap na lolo sa patalastas ay sumakabilang buhay noong taong 2019 sa edad na 76. Siya ay si Rudy Francisco, isang dati din palang aktor mula sa Sampaguita Pictures noong mga dekada 50. Tinalikuran niya ang showbiz at mas nagpursige sa kanyang pangarap noon na maging isang abogado na kinalaunan ay naging legal counsel ng Sampaguita Pictures. Isa sa kanyang mga naging anak ay ang aktor at entrepreneur na si Ares Francisco.